Ganito lang mag-wiring ng two-way switch mga master. Yung blue na wire, yan yung neutral ng breaker, diretso yan sa ilaw. Yung red naman na wire, yan yung line ng breaker, diretso yan sa unang switch. Yung return naman na ilaw, yung kulay red sa pangalawang switch, connected yan sa ilaw. Yung green naman na wire, yan yung traveler niya para gumana yung bawat switch. Yan, ganyan lang mag-wiring ng two-way switch. Ito naman mga master yung idea kung paano i-upgrade yung switch ng ilaw. Ito yung rekta na ilaw, yung nakadirekta sa switch or breaker. Ganito lang, balatan mo lang yung inline galing sa circuit breaker, tapos lagyan mo nito remote control switch. Ang pag-connect nito mga master, line to line yan, magkatapat yan mga master, yun tulad na nakikita natin sa video. Yung neutral naman yung kulay blue dito sa bandang ibaba mo i-connect, magkatapat din yan mga master. Pagkatapos higpitan mo na yung tornilyo sa loob para maigpit at hindi mabaklas. Yan, pagkatapos niyan mga master, i-open mo yung breaker mo. Yan, pwedeng pwede nang paganahin. Ang tawag dito sa connection na to ay remote control switch. Line to line lang yung connection nito. Ang maganda dito mga master, kahit nadidetect ka ng sensor kahit saan kaparte ng bahay mo, gagana pa rin yung ilaw mo. Ito naman mga master yung idea kung paano idugtong ng tama yung wire. Balutin mo lang ng solid wire yung wire na idudugtong mo para masinop, maayos at hindi makalat ang wire mo. Alright. Ganito naman yung pwede natin gawin mga master sa mga retaso nating mga PVC. Sigurado yung mga ceiling installer nakaka-relate dito. Ganito lang yung pwede natin gawin para meron tayong paglagyan ng mga tools natin, lalong lalo na kung nagkakabit tayo ng ceiling. Ganito naman mga master yung pwede natin gawin kung nagkakabit tayo ng strip light, lalong lalo na sa mga kantuhan. I-cut lang natin sa kantuhan ng ating strip light na lalagay at lagyan natin ng konektor para mapabilis tayo mag-install ng strip light, lalong lalo sa cove light. Ang tawag pala sa strip light nito ay neon, nabibili yan online. Ito naman mga master yung idea kung paano mag-install ng dimmer na may switch. Blue na wire, yan yung neutral ng breaker, diretso yan sa ilaw. Yung red naman na wire, yan yung line galing sa circuit breaker, diretso yan dito sa switch. Yung red naman na wire, yan yung jumper niya para malagyan ng connection yung dimmer. Yung yellow naman na wire, yan yung return ng ilaw, diretso yan sa dimmer switch. Yan lang mag-wiring ng dimmer na may switch. Ito naman mga master yung idea kung paano idugtong yung wire. Ipasok mo lang yung idudugtong mong wire sa pagdudugtungan mong wire sa bago mo paikutin para masinop maayos at hindi basta-basta nababaklas. Ganito naman mga master yung pwede natin gawin kung meron tayong hihinangin. Kumuha lang tayo ng solid wire at paikutin sa screwdriver at ilagay sa lighter. Yan, meron na tayong DIY na soldering iron. Ito naman mga master para mapabilis yung ating pag-install ng pin light. Line to line connection lang ito. Lagyan mo lang nitong connector mga master. Yung yellow at blue na wire dito may kukonect sa taas ng connector. Yung wire naman galing sa pin light dito naman sa baba. Yan, papabilis talaga yung trabaho natin. Wala nang splicing kapag meron tayo nito connector. Ito naman mga master yung pinagbabawal na technique. Yung red, blue at yellow na wire, yan yung line neutral at ground ng breaker. Yung mason ka pero inatasan kang maging electrician. Pagkatapos na splice yung wire, pinasok sa utility box at tinakpan ng halo. Ano sa tingin nyo mga master, safe kaya ito?
Hindi ata ito nabayadan ng tama. Ganito naman, mga master, yung ginagawa nila sa mga wire nila. Pinababad nila sa flux at solder. Ano sa tingin yung purpose nito, mga master? Ito naman, mga master, idea para magkasya yung wire, apat na wire sa breaker. Ganito lang yung pwede natin gawin. Yan, splice yung dalawang wire at UPin yung gitna nito. Pagkatapos, i-splice ulit yung dalawang wire at ilagay yung mahabang wire sa kabilang gilid bago paikutin. Yan yung magsisilbing lock niya. Ayan, bago ilagyan ng tape. Ang purpose nito, mga master, paglagay ng tape para maiwasan masunog yung mga wire. Alright!